Good afternoon, guys. So ngayon, yun, yung ating manok. Ayan. Si Kruk-Kruk natutulog na sa ngayon. Abangan ko nga sana kanina, guys, na kung bibili ng mga manok, mababawasan na. Kaso lang, nahuli ko na nga sila, hala. Bali, apat na lang ang nakawala dito. Tulad yon. Ayun, tumawid isa. So, apat na lang ang pagala-gala. Yung iba nandun na, kinulong ko. Gusto ko pa sana magbibenta, guys, kaso napansin ko yung isang manok doon. Palabas, pasok lang siya, labas, pasok sa kulungan. Sa lahat ng manok, yun lang yung matalim, guys. Yun nakakaiba. Palabas-pasok siya sa kulungan. So, gusto ko pa nga magbibenta sana, kaso sa nakikita ko, parang galing pa muna doon. Doon na lang muna siya. Or sila. Bali, babawasan naman sila konti. Pero yung mga mabuti sa atin, hindi na natin ibibenta. Alagain na lang hanggang sa kaya. Katulad nito, mahal na mahal ko to, guys. Mayroon pa nga dito na binenta ko manok, nakita ko umiiyak, guys. Sabihan ko pa nga sana doon sa nagbibili. Kaso nakalimutan naman kasi hapon na dumating. Kalimutan ko na banggitin na hindi na ibibenta. Bigla na lang din kinuha. So wala na akong nagawa. So, sa ngayon, guys, kaya nag-iisip ako kung ibibenta ko pa o hindi na. Alagain ng iba. So ngayon, pakita ko kayo si Kuruk. Kuhanin ko.
Ulan?
Hindi yan. Ang ulan. Hangin na lang.
Dong. Dong.
Yan.
Video.
Video to eh. Hirap naman ito, nakaganto.
Yan guys, oh. So, gusto ko pa man magbenta guys. Kaso naawa man ako. Naawa naman siguro. Kita niyo yan. Mga 8 kilo na yata. 8 kilo. Bigat. Ito na. Diyan muna siya. Tali. Tapos ngayon guys, pakitaan ko kayo ng manok ko na labas-pasok sa kulungan. Binago ko na. Yes. So, kulong siguro mga 3 araw, bitaw 2 araw para yan. Yan yung gala. Yan yung gala. Tapos dito guys, nilambat ko na to lahat. Yan, tulad niya na. Yan sila. Kumakain. Yan. Yan, kita ninyo yan guys. Yan, nakaupo na yan, oh. Yan yung labas-pasok sa kulungan. Hindi ko alam saan siya nadaan. Yan yung sinasabi ko. Yun. Yun na yun. Kita nyo ba? Yun, oh. Yan yung labas-pasok sa kulungan. Pansinin niyo yan. Kaya nagagandahan ako. Kaya ngayon, nag-iisip ako kung ibibenta ko pa ba sila o hindi na. Ito, lalo na niyan, no. Baka nangingitlog na yan guys eh. Yun. Yun, oh. Yan sa lamesa na yan. Yung katabi ng puti na yan.
So hindi ko alam kung ibibenta ko pa ba. Lalo na dito. Ito yung dito dumami yung sisiw. Kasi mabait din siya mag-alaga ng anak. Yun na yung mga anak niya, oh, magkatabi tatlo. Palaisipan ako sa ngayon guys. Lalo-lalo na yung kinulong ko yan guys. Umiiyak guys. Grabe yung awa ko nun. Tumitingin sa akin. Naawa ako. Kaya siguro ipagpatuloy ko na lang siguro pag-alaga guys. Dito na lang sila. Muna. May itlog na yata yan. Comment daw kayo guys kung tama ba bibitawa, ibibenta na ba ito lahat o alagain. Naawa kasi ako guys, hindi ko alam anong dapat ko gagawin. Tulad yun, no? Nakakaawa, nakakahinayang, higit sa lahat, parang napamahal na rin mga ginagawa ko. At alam nyo, sa aking YouTube account, sa lahat ng video na ina-upload ko, ni minsan hindi po umabot ng 1K. Gawa dito sa mga alaga ko. Ang dami kong viewers. Yan, yan, kita nyo yan, oh. Malapit sa ilaw na yan. Yan yung labas-pasok sa kulungan. Siguro doon nadaan, oh. Tingnan nyo. Kasi may balahibo eh. So labas-pasok yan siya sa kulungan guys. Sa laki niya na yan, siya yung pinakamalaki na inahin dito. Labas-pasok yan sa kulungan. Kahit sirado yan lahat. Ewan ko, doon yata nadaan. So yan sila guys. So, sana masuportahan nyo ako guys kung mako-comment kayo kung anong dapat gagawin. Tamang paraan para papaganda ko pa sila. So yan lang guys, maraming salamat at magandang hapon sa lahat.